Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang aware si Optimum Star Claudine Barretto sa kumakalat na memes patungkol sa kanya. Kaugnay kasi ito sa spliced videos ng kanyang "Thank You So Much" o pagpapasalamat sa mga natatanggap na pagkain, items, o regalo mula sa mga kaibigan, sponsors, o kakilala na pinagpapasalamatan niya.
Thank you so much to Thank you so much. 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 Thank you so, so much. Thank you so, so much. Thank you so much. Hello, and thank you so
Sa panayam sa kanya ni MJ Felipe, sinabi ni Claudine na nagtataka siya kung saan nanggagaling ang meme na ito. Subalit dahil tinatawag siyang Queen of Gratefulness, keri lang sa kanya dahil maganda naman daw.
You are the most viral celebrity <laughs> right now.
Thank you so much. <laughs>
Paano ba nagsimula yun, Cloud?
Hindi ko alam nga eh. Basta sinabi lang nila sa akin, hindi ko pa actually nakikita talaga. Pero nakakatuwa naman kasi sabi nila Queen of Gratefulness daw.
Ay, wow!
So, yun ang sabi nila, at okay, sabi ko, hindi ako ma-offend kasi maganda naman.
Right.
So, thank you.
Right. Parang pinagtahi-tahi yata yung mga puro thank yous mo, no?
Yes. Yes, puro thank yous ko.
Nakapanayam ni MJ si Claudine sa debut party ng anak nila ni Raymart Santiago na si Sabina, na aminado si Claudine na may jowa na raw at pinayagan na niyang pumasok sa relasyon.